Paano magpanggap na hindi pagod sa trabaho? Si Marco ay isang binata na nangarap maging seaman upang iahon ang pamilya sa kahirapan. Matapos ang ilang taon sa dagat, natutunan niyang magpanggap na hindi pagod sa trabaho upang mapanatili ang magandang imahe sa kanyang mga kasama. Isang araw, habang naglilinis ng deck sa ilalim ng matinding init, naramdaman ni Marco ang matinding pagod. Ngunit nang makita niyang nakatingin ang kanyang mga kasamahan, nagpatuloy siya sa trabaho ng may ngiti, itinatago ang kanyang nararamdaman. Sa kabila ng kanyang pagpapanggap, napansin ng kanyang matalik na kaibigan ang pagbabago sa kanya. Isang gabi, inalok siya nito ng pahinga at nagbahagi ng kwento tungkol sa mga pagsubok at sakripisyo ng buhay dagat. Napagtanto ni Marco na hindi niya kailangang magpanggap, ang pagiging tapat sa sarili at sa iba ay mas mahalaga. Mula noon, natutunan niyang humingi ng tulong kapag kinakailangan at magpahinga kapag pagod. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing paalala na ang pagpapanggap ay maaaring magdulot ng higit na pagkapagod at ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagiging tapat at bukas sa mga kasama. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-comment, mag-like, share, at subscribe para sa iba pang content.